Sabi po natong si Senator Koko Pimentel, asal hayop. <laughs> Kasi sabi niya, asal ni VP Sara. Asal. Oo, hindi kasi talaga bagay. Unang-una sa isang leader, yung ganyang asal, yung ganyang pananalita. Yung galit niya talaga ay ipinakita niya. Nagbulalas ng galit. Hindi nag-isip ng maayos. Kasi nga, sa puntong ito, sabi ng mga netizens din, litong-lito na yan. Hindi na niyan alam ang gagawin. Dahil alam niya sa sarili niya na buking at bistado na siya sa kanyang mga kagaguhan, sa kanyang mga kabulastugan, sa DepEd at sa OVP. Sabi ni Senator Koko Pimentel, etong tao daw na kinausap ni Sara Duterte should be someone, ito should be someone that can carry out the assassinations. Oh, sino ba yon? Sino ba yung mga pwede niyang kausapin? Kasi, nako, mahirap na trabaho yan. And there should be a lot of money involved. Dahil kung, di ba, sabi ni Sara Duterte, nag-oo daw na hindi daw siya titigil yung taong kinausap niya hanggang sa mamatay or hanggang sa tuluyan ng mamatay nga or magtagumpay sa pag-assassinate kay PBBM, kay First Lady at syempre nga kay Speaker Romualdez. Ang ibig lang sabihin yan, ang isang taong kayang gawin yan ay yung taong may malaking galit sa mga Marcos at kay Speaker Romualdez. Pero kung wala, ang choice or ang posibleng kadahilanan ay napakalaking halaga. Okay? Sa tingin ko, itong tapang na itong si Sara Duterte. Ganyan kasi ang mga politiko, ah. Ganyan din yung ilang, eh, nako, meron tayong mga ganyang kababayan na ang tapang or ang ginagamit na dahilan kaya tumatapang <laughs> ay yung kanilang pera. Nako, hindi kayo ililigtas ng pera niyo. Matapang itong si Sara Duterte. Akala niya talaga kaya niya lahat. Kasi kung wala kang pera, kung wala kang naitatagong limpak-limpak na yaman, hindi ka mag-aasta ng ganito. Hindi ka mag-aasta na akala mo kaya mo lahat. Sa tingin ko lang, ha. So, sino ito? Also, we need to get the identity of that person that VP talked about or talked to pala. Kailangan daw tignang mabuti kung sino yung tao na yan. Kung ito man ay figure of speech lang, at kung totoo yung sinasabi natin si Sara Duterte na out of context lang siya ng mga kababayan natin, ang ibig sabihin nito, Gusto mo lang magpaawa. Gusto mo lang kunin ang simpatya ng mga kababayan natin. Bottom line, akala mo siguro sa ganyang kadahilanan, mapapatalsik ang nasa Malacanang. Matagal niyo na yung plano. Sa tingin ko matagal ng plano na itong mga Duterte. Itong pag-overthrow nga sa nasa Malacanang. Pero kasi yung mga plano nila na napakatagal lang tinatry or ginagawa na itong mga to, lahat yun palpak. Lahat yun hindi umobra. Dahil totoo na kapag ang plano natin ay para sa kasamaan, hindi talaga nagtatagumpay. May ilan-ilan na nakakalusot na kasamaan na nagtatagumpay. Pero hindi patuloy, hindi tuloy-tuloy ang tagumpay kung mayroon tayong intensyon na masama doon sa ating mga plano ng ano. Ayan, nagbanta sa Senate Majority Leader Aquilino Pimentel na maaaring makaapekto daw ito sa budget na itong si Sara Duterte at ang Office of the Vice President. Yung ipinapakita daw na pag-uugali. Naku, huwag po kayong magbanta. Gawin niyo po. Kung tutuusin, dapat nga huwag nang bigyan ng budget etong isang ito. Dahil sa tingin ko, lahat ng budget or pinakamalaking porsyento ng budget ng kung ilang taon na, tatlo na, ng Office of the Vice President ay napupunta lang sa bulsa ng kung sino man para sa susunod na eleksyon. Sino ba yung may mga ambisyon? At bakit nga pala ang ipapapatay ang Vice President? Ano po problema na ito si Vice President o si Sara Duterte? You see, tignan niyo yung sabi ni Speaker Romualdez, napakamalisyoso na ito. Patunayan mo muna, halimbawa, na may banta nga sa'yo bago ka gumawa naman ng tinatawag niyo na conditional threat. Good luck.